Yung kanta niya, <laughs> kanta. Dahil tinik-tinik, no?
Maya na. Picture ako nga isa-isa eh.
Malaglag oh, nakalaylay na yung ano eh.
Saan? Yan.
Hindi oh.
Nakapumo.
Pati nga.
Ayun o.
Si John wala pa.
Si Jan. Ginayad ni ano?
Ni Leonard.
Ginayad, ginayad ni Leonard, si Jan.
Bababa na sila? Ay, ito.
Dito ata nga dumaan kanina eh.
Di, iba yan. Papuntang ikapitong bundok yan.
Hindi nga rin namin alam kung saan ito tutungo eh.
May trail pala oh.
Ang tagal ko rin kaya magkakit doon.
Wala na kasi kita eh.
Saan kaya ito papunta?
Pag ganun kuya.
Meron nga, may daan nga oh.
Kita kasi to.
Nard! Pwede. Ayan na, lapit na sila. Grabe. Bawal magkamali. Yan yung daanan na. Sir Anton.